Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, sundalo patay matapos tambangan ng N P A. thirty-four million pesos na halaga ng shabu na samsam sa Bohol. Bangsamoro twenty twenty-five elections itutuloy sa kabila ng ruling ng korte na hindi isama ang Sulu.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay ang isang sundalo habang isa ang sugatan matapos silang tambangan ng mga puwersa ng New People's Army o N P A sa Barangay Calpi, Bulan, Sorsogon. Sakay ng kanilang motorsiklo, pabalik na ng himpilan ng twenty-second Infantry Battalion ng apat na sundalo. Nanggaling pa umano ang mga tropa sa kanilang community support program sa nasabing barangay. Ngunit hindi nila lubos akalain na may mga rebeldeng nag-aabang sa kanila. Naisugod pa sa ospital si Corporal Rodel Felismino, subalit binawian din siya ng buhay. Bahagya namang nasugatan ng isa niyang kasamahan. Limang kilo ng hinihinalang shabu ang kumpiskado, samantalang isang sospek ang inaresto sa isang raid sa Tagbilaran City, Bohol. Kinilala ang sospek na si Robert Tiro, kuwarenta y dos anyos, na nahuli sa isang sting operation sa Binayran Road sa Barangay Dampas. Kumpiskado mula sa sospek ang dalawampung vacuum-sealed packs ng shabu na may timbang na five thousand grams bawat isa. Tinatayang aabot sa thirty-four million pesos ang halaga ng kumpiskadong iligal na droga. Nakuha rin sa operasyon ang buy-bust money, isang smartphone at ang sasakyang sedan ng suspect. Ang suspect ay napag-alamang isang tauhan ng kanyang tiyo na si Mark Nino Kaliniahan na una nang naaresto sa Lapu-Lapu City noong August eight. Itutuloy ng Commission on Elections o COMELEC ang pinakaunang parliamentary elections sa Bangsamoro Region sa susunod na taon. Ito ay sa kabila ng desisyon ng Korte Suprema na hindi isama ang Sulu sa naturang autonomous region. Gayunpaman, aminado si COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na maaapektuhan ng desisyon ng Korte ang kanilang preparasyon para sa twenty twenty-five Bangsamoro elections. Saad ni Garcia, kabilang ang Sulu sa inihandang sistema ng COMELEC sa kanilang administrative at operational plans. Nangako naman ang COMELEC Chair na kanilang aayusin agad ang plano dahil hindi pwedeng mag-postpone o mag-reset ang election sa Bangsamoro. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.